Magandang araw po mga kay Skippers T V. Welcome to Ski Skipper T V po. Ngayon po ay araw ng Biyernes dito sa Bocaue Pet Market. Matutunghayan ninyo sa aking likuran ito po mga ating mga kasama, mga sellers na doon sa bandaron pa ay kasalukuyang putik kasi kaninang madaling araw po ay napakalakas daw po na ulan. So marami po mga sellers ang uh, hindi nakapunta at marami din mga buyers ang hindi masyado nakapunta. Siyempre nga naman po, no? Uh, pero kami po nagbakasakali pa rin kasi kanina sa Manila ay tigatig lang naman ang ulan na ambon. Pero samahan niyo po kami sa araw na ito. Uh, huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe sa aking channel, Skipper T V. At pakipollow din po ang aking F B page, Facebook page na Skipper Dean T V. At siyempre po yung ating kasabihan na own a pet and win a friend. Tara na, salamat po. Mag-update lang po tayo ngayong araw na to ng Biyernes dito po sa Bocaue Pet Market. Palibasa po umulan ng malakas kagabi kanina madaling araw, kaya ngayon po ay medyo kulimlim pa ang araw. Kaya kahit alas nuwebe pasado na po ay nandito pa rin itong ating karamihan ng ating mga kasamang magmamanok. Uh, actually po yung pwesto namin dito ng mga puppies tsaka ng, ng uh, kittens ay medyo maputik. Ayan po, ang dami pong manok dito. Oh. So para sa kaalaman po ng mga mahilig sa manok, ang ating mga kababayan, kung gusto po makakuha ng quality na iba po ready to fight na, iba po ikukondisyon nyo pa. Iba-ibang edad po, merong pitong buwan, may walong buwan, may siyam na buwan, may isang taon, merong magulang na. Depende po kung anong trip nyo. Iba-ibang kulay po yan. Ayan.
Lagay natin pang ulo. Ay, yung pula. Ay, yung gold. Walang maganda green. Yung tatlo lang.
So syempre po, pagdating sa presyo, kayo na lang po ang bahala makipag-usap dun sa uh, seller or sa breeder ng manok. Kung meron kayong magustuhan, iba-ibang presyo naman po. At uh, mo, kadalasan naman po is uh, pwedeng matawaran. Ano po?
Kadalasan naman po pwede matawaran.
Ito, kay Maganda yan. May cul-de-sac, ba-cul yung cul-de-sac. Sagittarius. Ba o Sagittarius din.
Meron pong mga henny, ayan, mga henny. Binabae, kung tawagin sa Tagalog, ayan, binabae po yan. Flex natin. Ayan, henny. Ganda, oh. Dito meron pa isang henny. Itim naman. Ayan, isang yan, puro itim na itim. Ito naman, kabaliktaran. Puting-puti, oh. Ayan, puting-puti, oh.
Balot sa akin, balot.
Puting-puti.
Yabayan mo lang, halika.
Hindi natin maispatan eh. Ayan, puting-puti. Ayan.
Yan, boy lang.
So, kadalasan po, uh, yung mga namimili, mga sanay sa manok, ay depende sa hipo din ng katawan. Ano po? Uh, may mga ganun silang ano. Ingat! Ingat! Sorry sir ha. Yung dalawa lang. So, ito po sinasabi ko sa inyo, dito po sa Bocaue ay hindi lang po manok, hindi lang po aso, hindi lang po pusa ang binebenta, hindi lang po ibon. Meron din po dito mga livestock na katulad ng bibe. Ayan oh, tingnan natin. Pi-feature ko ha. Ito po oh. Makakapili po kayo dyan. Meron din, meron din po tayo mga native na manok dito. Meron din mga Serama chicken. May mga fancy pigeons. Ayan po. Mga carrier na pigeons po. Ayan oh, ganda oh. Nung araw nyo po, alam niyo po nung araw, nahilig ako dyan. Nabili ako, medyo mahal nga eh. Ayan po. Kaya siyempre po, meron tayong mga kambing dito. Ayan oh. Kung gusto niyo pong mag-alaga ng kambing sa farm ninyo, or gusto ninyong, ito parang may pagka-Anglo-Nubian ng breed oh.
Uy, isa nun.
Babae, babae yata to. Gusto niyo po mag mahanda, kaldereta, ang kambing, yan po. Siyempre, meron po tayong mga sasabungin dito.
Boss Kambing. Kuya po, meron po tigo eight five, meron po ano, eight.
Pangkatay daw, uh, merong eight thousand, may eight five na kambing, ayan po. Ang dalawang yan. Ang mahabang sungay pareho. Parang may nakita akong bengala rito. Oh, may mga itlog pa silang nakuha. Oh. Tingnan natin, may bang, ah, may gansa po. Oh. Ano, gansa. Oh. Gansa, oh, may pusa doon. Oh. Ito, parang pabo yata to. Pabo. Ayan po, may mga gansa rin dyan. Oh. Medyo maputik po doon, kaya sa banda ron, kaya hindi na ako pupunta ron. Mamadulas ako. <laughs> So, ayan po. Hindi po ganun karami ang mga nagtinda ngayon. Ang uh, totoo po niyan, punta tayo ng konti dito. Dahan-dahan lang. Ayan. Ang mga lovebirds. So, usually po, itong side na to, yan. Ayan po. Kung hindi po baha ngayon, malakas ang ulan kaninang madaling araw. Yung part po na yan, may mga pumupwesto dyan ng mga nagbe- nagtitinda ng aso, pusa, ano po. So, dahil nga, kita nyo naman, no? Uh, talagang baha, ano po, siyempre, hindi, hindi siya safe, tsaka hindi siya, hindi siya practical para pumunta dyan. So, yung karamihan po ng mga kasama nating sellers, uh, breeders po rin yung iba, ay hindi na po nagpunta ngayon. Online na lang po. Siguro malamang papa mag, yung vlog nila ay sesend na lang nila sa mga vloggers. Ayun po, doon sa kabilang yon. Mga kasama natin mga sellers po ng aso, pusa, ibon, dyan po. Hindi muna ako pupunta at medyo madulas po, delikado. So, ayan. Kung kayo po may nagustuhan dito, punta lang po kayo. Alam niyo po itong Bocaue, kilala rin po kasi ito sa yung mga fireworks.
Uh, pagka minsan po, pag may time, pupuntahan ko po yung tindahan ng fireworks. Lalo na po ngayon, malapit na uli mag New Year or mag Christmas season. Tayo mga Pilipino, mahilig tayo dyan. Ano po? Uh, ginagamit lang, ginagamit din po yan mga kwitis, fireworks, hindi lang sa New Year, kundi pagka fiesta, ayan, or may celebration. Opo, so ganon. Marami pong mga marami pong mga purpose din naman, no, na usage yung mga ganong mga fireworks. Ito po, mga pangkatay na manok. Ayan, mga bibi. O, ano, lumipad na, oh, may tali ang pakpak. Ito po, mga manok. forty-five days yata ito. Ang lalaki, oh. Ito, kila Kuya P B. <laughs> Opo, si Ate Lisa, opo. Dito sila palagi. Katabi po namin sila. Kaya lang ngayon, maputi kasi doon sa side namin. Kaya hindi kami nakapag, hindi kami nakapwesto masyado na maayos doon. Ah, ito yung kanilang mga paninda, mga accessories po. Para sa mga aso, sa pusa, sa ibon. Iba-iba po, no? Pwede kayong magtanong sa kanya kung magkano mga presyo po. Ayan. Ah, ito po yung sa amin, side namin. Ayan. Salamat po pala. Shout out po dun sa bumili sa amin ng pusa kanina. Kila ma'am. At sa kay baby boy. Sana po ay uh, alagaan nyo mabuti at mahalin ang uh, female British short hair. Opo. At uh, salamat po uli dun sa mga nag uh, subscribers ko na may concern. I-flex ko lang po dun sa akin nang malaman nila na ako ay uh, nag uh, pa-inject ng anti-rabies ng isang araw. Ito si ano, si Sir Ace. Oh, good morning, sir. Oh, ano ba itong mga pusa mo dito?
And may mga Persian cat po tayo dyan, mga blue, blue, two months.
Persian, two, two months to. Magkano yung ganito mo, sir?
Ayan po, bigay ko lang po ng five five na lang po.
five five isa.
Ayan, five five isa na lang yan.
Ano yan? Male, female?
Yung dalawang blue po, pares po silang male, tapos yung white po, female.
Dalawang white. Par lahat to magkakapatid, puro Persian.
Apo, magkakapatid po sila.
Ah, ano ba to? Persian.
Persian cat lang po.
Persian lang. Oo, ganda oh. Oh, meron siya dito mga, ano ba ito?
Ito, mixed breed po natin na Jack Russell pati Dachshund.
Mixed breed ng Jack Russell tsaka Dachshund. Magkano naman dito?
Yan po, one five lang po dyan.
one five lang ang isa. Oh, male or female. Ito naman sa ilalim oh.
Yan, ulam po namin yan mamaya.
<laughs> Pwede ba, pwede ba ako makikain sa inyo mamaya? Mukhang masarap ulam niyo. Oh, saan ba gagawin ito? Sa Tayuman? Punta ako si Sir Brian ha, hindi nagsasabi sa akin ha, masarap pala ulam niyo ha. Oo. Eh, meron pa sila rito uh, uh, husky.
Mga husky.
Oh, ganda ng mga mata nito, tsaka mukha. Oh, magkano sa husky mo, sir?
Sa husky po natin, five five lang po yan.
five five. Yes po, madam. Oo, si madam oh.
five five na lang po, oh. Hmm, opo, blue eyes, di ba? Kuha na kayo, madam. five five na lang daw. Tapos meron sila rito ano to?
Ayan, meron po, po tayong Pekingese dalawa. Dalawang babae po, parehas young adult. Yan po sa mga Pekingese natin, bigay ko na lang po ng six five na lang.
six five na lang, yung adult na Pekingese. Eto, ano ito?
Ito po, Pomeranian po, box type na standard, lalaki. Yan po, bigay ko na lang ng four five.
four five, okay. Eto, ano to, sir?
Tapos meron pa po tayong mga chow-chow na bear type naman. Apat na babae na lang meron tayo. Sa chow-chow natin, five thousand lang yan.
five thousand lang, oh, ayan, oh.
Tapos dito, meron pa tayong Pomeranian. Ayan, babae po yan. Yan, dito, bigay ko na lang ng five five din, pati yung kulay orange.
five five, ayun, oh. Kita nyo. Ano number natin, Sir Ace?
Yung number po natin, zero nine eight one one, nine five eight, two seven nine.
O nga pala po, ha. Meron din silang pwesto sa Arranque Market. So, kung hindi nyo sila abutin dito, pwede nyo silang puntahan sa Arranque Market. Ayan po, si Sir Ace. Paki-message na lang po yung kanyang cellphone number. Opo, magandang araw, sir. Thank you, thank you. Dito naman tayo kay, ano, Mang Boy. Kay Mang Boy naman tayo. Pero bago kay Mang Boy, makikita nyo, meron tayo may mga ano rito, oh. Ang patawag nito, kalimutan ko tong manok na to, eh. Uh, gold tsaka silver, oh. Sa baba ay Bengala yata yun. Turkey ba yun, oh? Hindi ko kabisado. Baka magkamali po ako, eh. Ayan po. So, dito tayo kay Mang Boy. Mang Boy, ito kasama sa binibenta mo? Ah, hindi po. Sorry. Ayan yung kanyang mga Pomeranian. Magkano po sa Pomeranian mo, mo sir?
eight thousand.
eight thousand. Male, female.
Ah, may male, may female.
May male, may female. Ang galing. Dito po,
Eh, parehas lang
eight thousand lang lahat ang bawat isa. Male or female. Ito po, ganun din.
ito, six thousand.
six thousand. Etong isa,
eight thousand.
eight thousand. Oo, ayan, oh. Dito yan kay Mang Boy po sa Bocaue. Ah, si Mang Boy po is taga Bacoor, Cavite pa, tama?
Ah,
Imagine nyo, sipag po ni Mang Boy, ah. Never ko pang naunahan ng pumwesto dito yan sa Bocaue. Lagi silang nauna sa amin. Ano number natin, Tay?
zero nine nine two, three seven zero, one eight seven seven.
Ayan. Kay Mang Boy po, puntahan nyo lang, message nyo lang po yun o tawagan nyo pag meron kayo nakursunadahan. Salamat po, Mang Boy.
Okay.
Ibig sabihin,
So, eto na lang po yung natira nating alagang pusa. Oh, lumapit ka agad. Miming! British short hair po yan. Napakabait po niyan. Male po itong naiwan sa akin. Blue. Ah, kung gusto niyo po, mura ko lang po binebenta. fifteen thousand na lang po. Nabili na po isa kanina. Shoutout po sa inyo. Alagaan niyo po at mahalin sana yung female na British short hair na nakuha ninyo sa akin kanina. Taga-Pandacan po sila. Shoutout po sa lahat ng taga-Pandacan. Ah, ito pong aming table, nilagyan ng sapin para hindi magdumi yung table namin. Ano po? At ang aking nai-, naiwan na toy poodle, ito po siya, nag-iisa na lang. Ito po ay liver nose at bluish green ang eyes niya. Female, three months. By the way, pareha sila ng edad nitong pusa ko ha. three months old po sila. May mga deworms na po yan. May, itong aso ko may vaccine na. Stable na po yan kahit paano. six thousand ko na lang po binebenta yan. Ayan po. Kung meron, kung magustuhan nyo po, sabihan nyo lang po ako. Pwede nyo po ako i-message sa Skipper T V. Pwede nyo po ako i-text sa zero nine nine one, six five two, seven zero seven zero. Punta naman po tayo dito sa aking kasama rito na seller. Siyempre po, walang iba kundi si Sir J C. Ayun, oh. <laughs> Eto sir, oh, meron ka mga, ang gaganda naman ito mga beagle mo ha.
Oh, mga original Beagle.
Mga stocky ah.
Ah, Hungarian line.
Anong line ito sir?
Hungarian line po.
Hungary. Ah, kaya pala ang ganda sir, hawakan ko ha, lalaki na ulo oh. Oh, ang ganda, ang ganda oh. Hello, medyo suplado ka. Lumapit ka sa akin. Tapos, ah, jijingle pala. Eh, naku, ito, nakabuka ka agad oh. Magkano bigay mo rito sir?
seven five po.
seven five. Oh, yan po ha. Reasonable price na po yan. Ilan na male sir?
Dalawang male, isang female.
Dalawang male, isang female. Flex natin, ganda na ito. Oh. Ayan oh.
Etong dalawang male, ito yung isang female.
Ito yung nag-iisang female.
Ayan po yung female.
Ano bang tawag sa kulay nila sir?
Tricolor po.
Tricolor. Ayan, ito yung female. Ang ganda oh. Ilang months na sir?
three months.
three months. Ayan.
Two times vaccine.
Two times vaccine. Oh, yun. Ah, ito paano? Ano na po yan? Stable na. Tas three months old.
Opo.
Ito, meron tayong Labrador dito sir ah.
Opo, ayan, kaka three months lang. Babae.
Babae.
Opo, three times vaccine, ah, kompleto na deworm. nine K na lang po yan.
nine K na lang, kompleto deworm, babae.
three times vaccine na po siya.
three times vaccine.
Opo, three months.
Magkano bigay mo sir?
nine K na lang po.
nine K. Uy. Panalo na.
Tapos, dalawang pag na lang natitira natin, parehas lalaki.
Dalawang, dalawang pag. Mm.
Opo, parehas lalaki natitira. Pa
Parehas na. Magkano bigay mo rito sir?
Ayan po, six months. Ah, three times vaccine na rin yan. Ah, nine, eight five na lang.
eight five na lang. three times vaccine.
Oh, parehas lalaki po yan. three times vaccine na.
Imagine nyo, binibigay na lang eight five.
Opo.
San pa kayo, di ba?
Parehas lalaki natitira.
Parehas sa laki. Ah, sila sir po ay taga Hagonoy, Bulacan.
Yes po, yes po.
Pero temporarily, nasa Malolos kayo.
Opo, opo.
Siyempre po, alam nyo na kasi dahil Cats Basin ng Hagonoy eh.
Opo, opo.
Uh, ano po ba number natin, sir?
Baka, ah, sa lahat ng gusto mag-avail, pwede nyo ako kontakin sa zero nine one zero, one three three, nine one nine four po. Kuya J C po.
Ayan po, si Kuya J C Domingo.
Opo, opo. Thank you po, thank you po.
Yay!
Thank you po, thank you.
Thank you, sir. Kumusta kay Sir J R, ha?
Opo, opo. Sa, sa Sunday baka magtinda na sila.
<laughs> Oh, yun, oh. Thank you po.
Thank you po, thank you.
Magandang araw po ulit sa inyo, mga kasama, mga ka-skippers. Salamat po sa inyong pag-subscribe sa aking channel at uh, ako po ay nagpapasalamat doon po sa mga subscribers ko, mga followers ko na concerned sila sa akin kasi po nitong Wednesday nagpa anti-rabies injection po ako. Hindi dahil sa mayroong rabies ang aking mga alaga, kundi yun po ay S O P po yun. Uh, para sa akin po, protection yun. Siyempre, peace of mind din. Uh, katulad ko, expose po sa mga alaga nating pets. So, protection po natin yun, hindi lang sa akin, sa aking pam- pamilya, ganun din po sa ating mga alaga. Ano po? Uh, salamat po sa inyong concern. Binati nila ako at sinabi na mag-iingat. Siyempre nga naman, hindi nga po dahil sa ito'y pinapabayaan natin, kundi uh, yun po ay S O P nga. At uh, salamat po sa inyong pag-subscribe sa aking channel at uh, sana po huwag niyo kakalimutan, own a pet and win a friend. Salamat po uli sa panonood. Ito po si Skipper T V. I wish you all a great day. Goodbye po.